Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga batong umagaw sa pansin ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. May tatlong mga batong natagpuan ang ating ka-T H at atin itong umpisahan sa batong ito. Mapapansin natin sa bahagi ng batong ito na sadyang marami itong mga nakaukit na linya at butas. Pero sa aking pagsusuri, hindi natin pwedeng sabihin na ang lahat ng mga nakaukit dito ay lehitimong gawa ng tao o man-made. Kailangan natin itong suriin na mabuti at kilatisin ng husto para matukoy kung alin sa mga ito ang siyang bumubuo sa marka. Dito sa bahagi ng batong ito ay aking napansin ang isang linya na may kasamang isang butas. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay treasure under o nakabaon sa ilalim ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Ang katabi naman nito ay masasabi kong ito ay isang arrow sign. Ngunit ito ay may linya sa kanyang gitna at meron itong kasamang isang butas. Maaaring ang iniisip mo dito ay kinukumpirma nito na dito ang digging spot na siyang ating uumpisahang hukayin o sa ilalim na bahagi ng batong ito. Ngunit pagdating naman sa aking interpretasyon sa markang ito, masasabi kong ito ay isang inverted arrow. Ang isang inverted arrow sign ay nagtuturo ito ng kabaligtarang direksyon. Kaya ang tamang direksyon dito ay sa kabilang bahagi ng batong ito. Pagdating naman sa kasama nitong butas, ito ay nagbibigay kahulugang treasure on the side o ang deposito ay nakabaon sa gilid na bahagi ng batong ito. Kaya naman ang ating huhukayin dito ay dito lamang sa gilid na bahaging ito, katapat ng kabaliktarang dulo ng nakaukit na inverted arrow sign.
Sa larawan naman na ito ay meron tayong nakikitang isang batong may nakaukit ulit na mga simbolo. Base sa aking naging pagsusuri ay ganitong marka ang aking nakitang nakaukit sa bahagi ng batong ito. Napakaganda ang kahulugan ng markang ito dahil sa ito ay nagpapahiwatig ng kahulugang Double Fixed Treasure Deposit o may dalawang nakabuong deposito sa lugar. Ang butas naman na ito ay nagpapahiwatig na ang isang deposito ay napakalapit lamang sa kinalalagyan ng batong marka na ito. Ngunit kailangan nating magsagawa dito ng dalawang trial diggings. Una ay dito mismo sa saktong gilid na bahagi ng naturang bato na ito. Ang pangalawang trial digging spot naman ay may distansya itong five feet o limang talampakan. Hukayin natin ang dalawang trial digging spots na ito hanggang sa lalim na five feet o limang talampakan. Ang lugar kung saan ay ating nahukay ang buried marker o nakabuong marka ang siyang tamang digging spot na siyang ating itutuloy-tuloy na hukayin. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang malaking bato kung saan ang kanyang bahagi na ito ay may mga butas. Base sa aking pagsusuri ay meron itong kabuuang anim na mga butas. Ang aking naging pagbasa sa mga butas na ito ay bumubuo ang mga ito ng isang simbolo. Ito ay isang simbolo na nagbibigay pahiwatig sa dalawang direksyon. Ito ang unang direksyon. At ito naman ang pangalawang direksyon.
Kailangan nating suriing mabuti at alamin kung saan nakaturo ang mga direksyon na ito. Ang aking payo sa ka-T H natin dito ay mas makakabuti kung ikaw ay gumuhit ng sketch map o isang mapa na nagbibigay detalye sa kabuuan ng iyong lugar at orihinal na pagkakaayos ng mga markang iyong natagpuan. Sa pamamagitan nito, tayo ay mas magkaroon ng malinaw na interpretasyon batay sa ugnayan ng bawat markang iyong natagpuan dito. Shout out kay ka-T H na si Kenneth Lozada. Shout out kay ka-T H na si Turio Bulsao. Shout out kay ka-T H na si Rex Alipo. Shout out kay ka-T H na si Pascual Baruga. Shout out kay ka-T H na si Jovelyn Monila.